Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At eto na naman po ako. At ngayon ay nandito ako ngayon sa Shoaiba. Ito yung pagtatrabahuan ko ng isang linggo. At dito ako magtatrabaho ng mga ilang araw. Yung mga nakaraang video ko guys, pinakita ko na sa inyo itong bahay ko dito sa Shoaiba. At ayan, namasyal na naman ako uli. At ay papakita ko sa inyo yung buhay-buhay namin dito sa Shoaiba. May mga kasamahan ko, mga ibang lahi, mga Nepali. Ayan, Nepali. At dyan sila naglilinis-linis at kumukuha ng tubig. At ngayon wala kaming tubig dahil nga kinokontrol ang tubig ngayon. Dahil napakalayo ng lugar na ito. Nanggagaling pa yung tubig namin doon sa malaking pump doon. At parang ngayon wala kami mga tubig kaya dyan sila naglilinis, naglalaba dyan sa labas. At doon sa banyo namin walang tubig. Pahirapan din minsan ng tubig dito, nawawalan. Minsan nawawalan din ng kuryente. At kikita nyo naman yung mga ibang lahi, ayan, naglilinis, naglalaba, naliligo. Ayan. Ito nga ang lugar ko dito sa Shoaiba. At ayan, nakapaglaba na sila at nagsasampay sila dyan sa gilid ng kanilang bahay. Ayan, bukas niyan, umaga tuyo na yan kasi dito napakahangin, mainit at madaling matuyo yung mga damit namin dito. At dyan sila nagsasasampay dyan sa gilid ng kanilang bahay. At ako kapag wala akong ginagawa, eto, naglalakad-lakad ako dito para hindi naman mainip. Pagkatapos kong magtrabaho, dyan naglalakad-lakad ako kasi dito sa lugar namin napakalawak nitong bahay namin dito. Pwede ka mag-jogging-jogging, paikot-ikot dyan. Ito yung ano ng kumpanya namin. Simple lang ang bahay namin dito. Kesa naman sa wala, okay naman. Kaya lang, siyempre, yung mga ibang lahi, kapag yung kanilang mga kwarto, wala na rin kasi silang oras na maglilinis-linis. Pagkagaling na sa trabaho, ay nagpa-part-time, part-time na sila. Kaya yung mga gamit nila kalat-kalat na lang dyan kung saan-saan. Kaya makikita mo yung mga kasuotan nila nakasampay lang dyan. At ang mga kagamitan nila, balabalandra, okay na sa kanila yon. At heto dito sa Likod naman, ayan, may mga tanim-tanim kami mga gulay-gulay. Pag gusto namin kumain ng gulay, ayan, kukuha lang kami dito ng mga okra. Ayan, oh, may mga tanim-tanim kami mga okra dito. Libre naman akong kumuha ng mga gulay dito. Ang sisipag ng mga Bangladesh. Kapag meron silang oras na magtanim-tanim, eh, nagtatanim sila. Tanim sila ng okra. Noong nakaraang araw, nag-harvest ako dito ng pechay at saka yung mustasa. At ngayon, natapos na yung harvest dito. At iba na naman ang kanilang mga tinanim, mga okra. At ito naman yung alugbati. At dito naman sa side na ito guys, at ipapakita ko lang sa inyo itong lugar namin dito sa Shoaiba, kung saan ako dito naninirahan ng mga ilang araw, isang linggo. At dito nagtatanim sila dito ng mga iba't ibang halaman. Nung mga nakaraang buwan, may tanim silang mga ano dito, saging at saka yung papaya. At ngayon dahil summer, mainit at wala na yung mga tanim dito. At ayan, at yung mga tanim nila dito ay nag-aano na yung mga dahon na yan, oh, namamatay na dahil sa sobrang init. Ito yung may bunga na naman yung kanilang saging, mga ilang araw yan, lalaki na yan. Dito, dati napakarami mga tanim dito na mga papaya. Ngayon summer, sa susunod na mga araw kapag winter na, taglamig, ayan ay ano na yan, bungahan na yung mga tanim namin dito. Nung nakaraang araw yan, yan lang ka na yan, napakaraming bunga. Ayan guys. At mga tanim dito, ayan, oh, namatay na dahil sa sobrang init. Tingnan nyo, wala nang nagdidilig. Kapag ano na, pagka taglamig na, ay magsisitubuan na naman. Mga nakaraang araw yan, may mga tanim kami mga aloe vera. At ngayon, dahil nga summer, ayan, nangalanta na. Dito yan sa likod. At yung saging na yan, kapag malamig, napakaraming mamunga nito. Napakataba ng mga lupain dito, yung lupa niya. At ito naman yung pomegranate, namumunga na rin. At hindi pa malalaki.
So ayan guys, pinakita ko lang itong sa likod at tara, punta pa tayo banda doon para makita niyo itong lugar ko. At ito naman yung mga tanim-tanim namin dito, yung saluyot. Pag gusto kong magluto ng ginisa sa sardinas. At ito naman yung spinach, okra, ayan, napakadami mga tanim namin dito. Ayan guys, yung aming saluyot na tanim. Diyan lang sa tabi ng bahay namin na tayo mga Bangladesh. At ayan, naglalaba-laba dyan, naliligo. At tingnan ninyo yung aming tanim, oh, ang tataba. Okra yan guys. Kapag gusto kong mag-pakbit, ayan, kuha lang ako ng okra. Saka itong saluyot. Taba ng saluyot guys, oh. Diba? Pre akong mag-harvest dyan. At saka itong spinach. Yan ang aming accommodation dito sa Shoaiba. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nasiyahan kayo sa vlogs ko, sinare, binahagi kung ano-anong buhay ko dito sa Saudi Arabia. Paano mag-survive, paano mag taktika at paano dumiskarte sa buhay. God bless po. Enjoy watching.